Wika!
Inihahandog ng A B S C B N mula sa produksyon ng Star Creatives ang isang bagong obra.
So, this is home, I guess.
When the day comes that I will have to face the truth about what happened between me and you were someone I thought I couldn't live without. And now a silence is found in the
Bago ka rito? Tagal na ako rito. Bilang kaya nga pala. Pero mahaba yun kaya Wika na lang.
Rain. Rain? Just Rain. See, I'm sorry for bumping you. And it was for the sake of my life. I mean, um, I'm running late now, so see you around.
Wait!
So class, malugod kong pinapakilala sa inyo si Rain. Siya ang magiging bagong kaklase niyo para sa pang-akademikong taon na ito.
Hi everyone! As what Ma'am have mentioned earlier, my name is Rain, and that's just the only least that you can know from me. Um, I hope that we can have fun throughout this academic year.
Since the empty seat is beside Mika, you can take that seat now, Rain.
Totoo bang chika na stories na kaya yung Coke dollar sa atin ay tayo pinapunta sa ng mga Amerikanong bago? Eh, ako pa, eh yung asawa ng tito ko na pinsan ng mama ko sa mama ng mama niya ay nagtatrabaho sa D S W.
Tignan mo nga naman, kaklase pala kita.
Sorry, but I can't fully comprehend what you are saying. I'm still learning to talk Tagalog.
Ay, ganun ba? <laughs>
Sorry to interrupt you, but I need to borrow Rain as I will remind some personal reminders. I hope you don't mind.
So, Rain, I would like you to meet Binibining Tina. She will be your Filipino teacher for this semester.
I'm pleased to meet you. It has been a talk regarding your tuition. I hope you are fully aware of why you need to adjust fast because you will not catch up to our lessons if you cannot understand and speak Filipino. That's why we are hoping you can find some
Ano yan? Suhol?
Suhol? What's suhol?
Rain, suhol is bribe in English.
Oh, but I swear that's not suhol. It's like a friendship ticket.
Friendship? Ano to? Friends na tayo? Like, ganito? Parang ang bilis naman, boss!
I mean, you're the nicest person I have met here, so why not?
Hoy! Ano ka ba? Maliit na bagay. Umupo ka na nga dyan at akin na pansit. Okay. So, since sabi mo kanina na friends na tayo, pwede bang sabihin mo rin sa akin kung ano yung pinag-usapan niyo ni Ma'am kanina?
Nothing. They, ju- they are just making it clear for me that Filipino subjects will really be hard for me. So,
So,
so I was thinking.
Hap hap! Ayoko.
Wait, let me finish first. I swear it will be worth it.
Sabi ko na nga ba eh, duda talaga ako sa pansit na to. Ano yun? Porket alam mong nangangailangan ako? Nagipit ako? Tatratuhin mo ako na parang pulubi? Naghihirap ako pero may pinanghahawakan akong moral ah. Ganyan kayong mga nakakatikim ng perang banyaga eh.
Whoa, whoa, I didn't understand anything you have said, but I know that you misinterpreted based from your emotions. I want you to tutor me, teach me, as in a second teacher. Only that, no other funny businesses.
Ah, ganun ba yun? <laughs> Sorry, I thought you and I will exchange answers kasi. Like, limit to the pansit, there was no calamansi added.
So, we have a deal.
Deal!
Huwag kang matakot, di mo ba alam, nandito lang ako sa iyong tabi. Di kita papabayaan kailanman. At kung ikaw ay mahulog sa bangin, ay sasaluhin kita. Huwag kang matakot na matulog mag-isa, kasama mo Ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot.
Hayaan mo, magre-review pa rin tayo.
Ah.
Wika! O M G! Basado ako!
Naks naman, baka dugo, pawis at luha yan ha. Sabi sa'yo eh. Halika nga dito, patingin.
Siyempre naman!
Sabi sa'yo, ang galing. Wala ka kasing bilib sa sarili mo. Sabi sa'yo, mapaperfect mo tong exam na to. O, di ba? Ang galing.
Pero like, genuinely ha, maraming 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 salamat sa tulong mo.
Ano ka ba? Bayad ako dyan. Ikaw pa rin naman ang nagpursige.
Grabe ka naman sa bayad. I hope yung friendship natin hindi bayad ha.
Ay, wow! Natuto ka lang magtagalog. Nangaasar ka na.
Just kidding. Anyways, friendly ko sa buong mundo, malapit na pala ang birthday ko. And I want to have a very intimate celebration. My family, ikaw and family mo lang ang invited. Si mama mo, and yung mga kapatid mo, ganun.
Sa totoo lang rin, wala na akong pamilya eh.
Oh, I'm so sorry. My deepest condolence to you.
Sira, hindi rin naman sila patay. Tumakbo lang sa responsibilidad. Pero parang ganun na rin yun.
Wala ka na bang contact sa kanila?
Um, si Papa, maagang namatay. Si Mama naman, ayun, tumakbo sa responsibilidad. Kaya ako na ang ate, nanay, tatay, pati ang kuya sa aming mga magkakapatid.
Alam mo, Wika, you are the kindest, strongest, and bravest person, Wika. You don't deserve this. If it is too heavy for you, you can share it with me naman. Friends nga, di ba?
Anyways, ang ganda ng panahon, no?
Kaya nga eh.
Alam, may ibon! Kita mo yun?
Oh shoot! Kailangan ko na palang umuwi.
Hala, sige, sige na, umalis ka na. Baka mapagalitan ka pa eh.
Wika ha, be kind to yourself. Bye-bye!
Bye!
See you bukas! Yes, ma'am. I'm already on my way home. See you!
Anak ko, baka gusto mong bumili ng sampagita, pangtawid gutom lang. Sige na.
Magkano ho ba ang isa?
Sampung piso lamang, anak ko.
Pabili po ko ng tatlo.
Alam mo, meron akong anak kasi laki mo na rin siya.
Ganun po ba? Ano po bang pangalan niya? Baka classmate ko po siya.
Naku, huwag mo nang alalahanin, honey. Ma- baka malabo ring nag-aaral pa iyon. Sige, salamat sa pagbili at ingat ka sa pag-uwi.
Sige po. Salamat po. Ingat din po kayo.
Lakaya, Wika.
Wika! Wika! Nasaan ka na ba? Ano ba yan? Ano ba naman yan? Mag-ingat ka naman! Wika! Ano ba? Wika! Nasaan ka na ba?
Sa piling ng mga ulap na tila dagat at talahib na tila batang makulit, ika'y napatanong sa sarili. Hinahabol mo ba ang umaga o ang umagang humahabol?
For Rain, ako ay higit na humahanga sa iyong determinasyon at pagmamahal sa wikang hindi mo naman namulatan nang ika'y isilang. Ngunit Rain, ngayong malaya ka nang ibigkas ang anumang iyong nanaisin na bigkasin, ikaw ay tuluyan na ring naging malaya. Maaari bang ako naman? Hayaan mo akong maging malaya. Rain, ako ay inabandona ng aking magulang. Ni minsan ay hindi ko natikman ang luha't pagmamahal nila. Ngunit nang dumating ka ay tila napunan ng bawat sugat sa pagkatao ko. Pero mayroong kulang. Tila ba, hindi pa rin sapat. Napagtanto kong hindi pa rin pala naghihilom ang bawat sugat na hatid ng nakaraan. Malaya ka nang bumigkas ng wikang Filipino na walang anumang tulong ko. Hindi man ako ang iyong magiging kasangga sa bawat pagtakbo ng oras. Ngunit sana'y sa tuwing ikaw ay bumibigkas sa wikang Filipino ay ako ang iyong maalala at mabigkas mo ang mga katagang.
Wika. Ito at natatangi siya. Ang pinakaimportante at magandang pangyayari, hindi lamang sa lahat ng tao, kundi maging sa buhay ko. Malaya na ako.
Patuloy lang, patuloy lang.
Panginoon, naway kami ay maging malaya sa mga nakaraang aming ninanais na kalimutan.
Ayos na po ba kayo? Ina? Ano?
Sulat para kay Wika. Tayo ay malaya na. Ako, para sa paghihirap sa pag-aaral sa wikang iyong kinagisnan. Ikaw, para sa nakaraang iyong patuloy na tinatakasan. Ikaw ang pinakamagandang wika sa lahat ng banyagang lengguwahe. Natatangi, Rain.
Malaya na ako! Malaya na tayo.